Magandang araw mga ka-farm. So narito na po tayo kasi mag-i-spray po tayo. So mayroon akong tips sa inyo na napakahalaga sa nagtatanim ng sili. Ito po yung gamit natin. Kung ang sili nyo ay mayroong mga white fly, ito po yung gamitin natin mga ka-farm, yung Gold Rush. So maganda po ito, yung Gold Rush. Ito po ay talagang pamatay ng mga white fly, yung lumilipad na mga kulay puti sa ating tanim. Dito bihira na kasi insprayan na namin eh. Makikita nyo kapag ginalaw nyo yung sili ay may lumilipad na mga puti. Yun po ang white fly. So talagang masisira yung sili natin kasi nangingitim yung mga dahon at saka yung bunga niya. So kapag magpitas po tayo mga ka-farm ay mayroon po siyang maraming mga yung kulay ng kamay natin na iitim, yun po ang dapuan ng white fly. Kaya ito po yung hinalo po natin na pang spray po natin ngayon. So combination po ito sa Gold Rush, and then may Trigis po tayo foliar, and then kasama yung Antracol. Hindi talaga yung hindi pwede na walang Antracol mga ka-farm. So ngayon ay mag-i-spray po tayo. So lagyan po natin ang ito yung sprayer natin mga ka-farm. So familiar na ata kayo nito. Ito po ay chargeable. So mahirap kasi kapag hindi chargeable yung gamit natin. Kaya pag bumili kayo ng sprayer, kailangan chargeable. 16 liters yung laman niya. So araw ng ano ngayon, ng Sabado. Kaya ngayon tayo nag-i-spray. So ubusin namin yung isang drum. Ito po yung naglalaman ng 200 liters. Diyan, parang makikita nyo ay napaka parang gatas yung ano natin, pang spray natin. Kombinasyon kasi ang halo po natin. Isang kilong Antracol po yung nilagay natin dito. At 300 na Rush Gold, 300 ml. And then yung ating may kasama tong Trigis foliar ay isang litro din. Eto. Kaya ang gastos nito ay mahigit 2,000 sa isang drum.
Mahigit 2,000, no, mga nasa 2,200 yung isang drum yung gastos natin dyan. Ayun ang mga farm. So mag-i-spray tayo ngayon. See you next video. Huwag kalimutan i-like yung video natin para po sa susunod na i-upload natin maging updated po kayo.